Territory na nila yan. Tinatandaan nila kasi may naglalagay ng pagkain dyan guys. Eh, nagliparan sila, nagliparan. May naglalagay ng pagkain dyan yung mga ano, may mga, alam mo yun, yung parang passion na talaga nila na nagpapakain sila ng mga ganyan, kalapati. Sakit ng dila ko eh.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Um, hi guys, hi mga lalabs. Nakita niyo yung mga ano guys, kalapati. Kalapati or ano ba tawag doon, dove, di ba? Ayun sa likod oh. Ayan. Ano yan sila dyan? Talagang ano, territory na nila yan. Tinatandaan nila kasi may naglalagay ng pagkain dyan guys. Eh, nagliparan sila, nagliparan. May naglalagay ng pagkain dyan yung mga ano, may mga, alam mo yun, yung parang passion na talaga nila na nagpapakain sila ng mga ganyan, kalapati. Kalapati tawag sa amin yan sa Bisaya eh. Kalapati din ata sa Tagalog. Ngayon, isa yan sa lugar na ano, ito actually nandito ako sa Rawasco area, nag-walking ako, pauwi na ako guys. Nag-walking ako tapos bumili ako ng ano, inutusan kasi ako ni Daddy bumili ng sibuyas at kamatis. Ayan oh. Galing ako ng Rawasco area na ngayon ay ano na, ay Al-Alam Hypermarket. So ayun, pauwi na ako, naglalakad ako pauwi. Dito naman ako dumaan sa kabilang way. Kanina hindi ako nakabidyo kasi ang lamig, parang hindi ko mailabas yung aking kamay. Kasi malamig na ngayon mga lalabs eh. Pero nandyan na yung araw, so lumabas na. Pero yung hangin kanina umaga, super lamig. Nakapag-walking pala ako guys kasi off ngayon ni Bineng. So nandun siya, kasama ni baby. Iniwan ko sila doon. Mga alas siyete ako umuwi, umalis sa bahay. Pagkaalis nila sa papunta ng work si daddy at saka sa ano, papunta ng school ang mga bata. Alam mo, hirap ako magsalita kasi yung singaw ko nasa dulo ng dila ko. Ayan oh, sakit. Kaya nahirapan ako magsalita. Ayun. Try ko dumaan dito sa ano, Modern Bakery. Baka mayroong tinapay ako magustuhan. Um, mang ano, pang-almusal. Okay, one minute guys ha.
Yan, dito ako dadaan mga lalabs sa Modern Oman Bakery. Parang bu- bukas na ata sila. Maaga naman ito nagbubukas. Kasi may mga nagkakape din dyan eh. Try natin kung ano, bukas na ba. Sarap yung ano nila dyan, mga cake. Medyo may kamahalan nga lang. Ay, bukas na. Kasi may ilaw na yun. Nakadaan na din ako dito noon. Ay, sarado pa. Sorry naman. Akala ko bukas na. Alas otso pala sila nagbubukas. Sarado pa. Ay, eight. Ayan oh. Kita niyo guys, eight. eight to ten thirty P M. So, ibig sabihin, wala pa palang eight. Ayun, sarado pa pala. eight pa, eight pa sila magbubukas. Hayaan mo na. Iuwi na lang ako kasi ano. Ay, kaya naman itong nagbabarin. Next time na lang ako dumadaan dyan. Ayan. Same, same pa rin ang ano, ang area na to. Pero dyan banda guys, may mga ano na. Sa mga nag-for good. Ayan, shout out kay Weng. Ayan yung Weng dito, ganda-ganda na ng ano Weng, ng ano, area ng malapit sa Badar Al-Sama kasi tapos na yung parang souk. Ayan oh, marami na siyang tindahan. Laki ng mukha ko. So ayan Weng oh, yung parang souk. Ah, uh, Al Khuwair Souk. Anong tawag nun? Darwazat Al Khuwair, Darwazat Al Khuwair. Ayan. Dati yan, empty lot lang yan. Tapos pinagawa ng gobyerno ng ano, ng building na para siyang ano, parang pahaba na parang train. Tapos ginawang ano, ah, uh, what you call this? Tindahan, pina, pinaupahan, mga tindahan. Maganda daw dyan eh, hindi pa kami nakaano dyan, nakapunta. So, sando yung Badar Sama Hospital. So, yung mga nag-for good, malala ni tayo nila itong place na to. So, dito ako na mag-walk guys. To, diretso sa, diretso na din to sa ano, sa bahay. Pangit ng aking camera, eh. Ang luma kasi itong phone. Yung likod na lang tingnan ninyo kasi pag iharap ko yung camera, nanginginig. Itong lumang phone kasi ang gamit ko.
Doon ako dadaan sa shortcut. Shortcut na sa mga ano to, residential area. Kasi ang ingay dito sa highway eh. Liliko ako dun sa may Filipino store. May kabigatan na nito aking bitbit ah. Hindi ko nga dinamihan ng bili kasi alam ko mabigat. Ang lalaki kasi nung ano kamatis. At saka ang ganda niya, makinis. So ayan yung tindahan. Yung mga tindahan na ano, paupahan. So yun na yung ginagawa ngayon dito guys, yung mga empty lot na belongs to the government na lot. Pinagawa ng, ng gobyerno ng ano, building na parang soup. Alam mo yung soup, parang market market ba? Tapos pinapaupahan nila. Maliliit na lang na pwesto. Tapos dito naman, meron na namang bagong gawin. Ito, oh, malapit na ding, malapit na ding matapos ito na building naman. Ganon din yan ang tsura. Ay, nako. Ayan na, malayo-layo na yung ano ko. Nalakad ko. Sakit ng dila ko eh. Yung Badar, Badar Al-Sama. Saan ba yun? Ayan. Badar Al-Sama Hospital. Ano, uh, Al Khuwair branch ito guys. Al Khuwair branch. Ayan. Yung Ruwi branch nila, doon ako nanganak kay Reye. Kasi ito, walang paanakan dito. Dito sa hospital na to. Ah, walang facility ng paanakan. Doon kami sa, doon ako sa Ruwi, malayo dito yun. Sa amin, mga nasa twenty minutes drive ata. Lalo na pag traffic. Ayan. Mga ano na din, ilang kembot na lang, mamamaalam na kami ng Oman. Kasi balak na kaming pauwiin ni Daddy. Pagpurgo din na kami dalawa ni Reye. Kasi pag ano na eh, magsi sixty years old na si Daddy eh. So magre-retired na siya. So balak niya pauwiin kami, mauna daw kami.
Tapos, nag-aano nga ako, eh, nag-aalangan ako kasi syempre alam niyo naman si Daddy may sakit. No, kailangan na may mag-aalaga sa kanya lalo na sa pagkain. Pero malakas ang loob magsalita na pauwiin kami. Kala mo ano, kaya na niya. Sana lang. So ito guys, so pakita ko sa inyo yung ano, yung building. Ganito din yung maging itsura ng building na to. Dun sa kabilang pinakita ko. Okay, one minute ha. So ito siya mga lalabs, oh. Ganito yung ano, yung sabi ko sa kayo, sa inyo na mga uh, government lot. Ngayon, dati ano lang to, buhangin lang to, empty lot talaga. Ngayon pinagawa na ng building, oh. Tapos ganyan din yan yung sa kabilang pinakita ko. Tapos lalagyan ng mga ano, mga tenant. Magiging shop-shop ito pagdating ng araw. Tapos dyan, swerte yung mga nakatira dito kasi malapit lang sa, sa mga tindahan. Residential area na yan dyan. Ito na yung shortcut papunta sa ano, sa amin. Ayan, hanggang dito yan guys, oh. Paikot siya. Ayan, parking lot dyan. Ganda, no? Ano kaya mga paninda dito? Mm-hmm. Ayan, makapasyal kami pagka may mga nag nagtitinda na. So, ayan yung Filipino store guys. Ang pangalan ng store is Cold Stores. Pero actually, ano, Filipino product ang paninda dyan. So, ang tawag namin Filipino store. <laughs> Bukas na sila. Parang bukas na, oh. Tingnan natin. May ilaw eh. Ay, hindi pa. Ay, bukas na nga. Bukas na kayo? Good morning. Bukas na pala. Hi. Tingin tayo kung anong mabili. Nakadaan tuloy ako dito. Mm-hmm. Ito guys, for ano. Tingin tayo ng ano. Fish cracker. Regular flavor ito. Paborito ni Daddy at ni Ray. Okay.
Hmm, madami silang ano ngayon. Um, hotdog. Ayan. Hotdog. Ulit ang ibos. Initin natin. I like this one guys. Ibos. So ito na lang ang gawin natin almusal. Yan ang ibos. Frozen nga alak. Alak. Aray ko, bitbit pa ako ng ano. Yan. May mga longganisa, kikiam, fishball. Ay, Christmas pala, bibili ako. Ay, spicy, spicy. Oh my God. Bakit spicy lahat? Spicy lahat yung ano guys. So, bili na ako ng isa. Hindi pwede si daddy nito kasi maanghang. Anong bread? Oh, they have bread also. Uy. Putok bread. Hala, may putok bread. Hala, ang dami ko ng bitbit. Nanap ko putok bread eh. Hala, ang dami ko ng bitbit. May mga ano din sila ito, bags. Ah, dami ko ng bitbit tuloy. Babayad ako, be. Okay, sandali guys. Ayan mga lalabs. Napasubo. <laughs> Napasabak ako sa bitbitan. Ang, ang binit. Tingnan mo guys, ang bitbit ko, oh. Ayan, oh. Mabigat na tuloy. Biglang bumigat, dalawang, dalawang plastic bag na yung bitbit ko. Napasubo sa bitbitan. Okay lang. Kasi nakita ko may putok bread. Kasi ang tagal na guys, walang gumagawa ng putok bread.
Pero ewan ko kung yung lasa pareho nung dating naggumagawa ng putok bread dito na. Wala na dito, nag-for good na ata sila. Kabigat ko eh. Hayaan mo na. So ito na guys, papunta, pauwi na ako. Diretso na ako doon. Diretso na ako sa bahay. Maaga pala silang nagbubukas sa Filipino store. seven, seven thirty daw ga, sabi ng Pilipino. Yung tindero. Buti pa sila maaga nagbubukas. Aray ko, wait guys ha. Ayan. Ayan, dito na ako liliko mga lalabs. Oh. Malapit-lapit na ako sa bahay. Yan yung park before na pinuntahan namin. Yung may nagbabasura. Tawid tayo. Ay, hanga ko guys. Hangak is real. Hingal is real. Kasi nga, tagal ko nang hindi nakapag-walking, oy. Ang hirap mag-walking ngayon kasi nga nasa si baby. Pagdating sa hapon, di na ako makapag-walking kasi alam niyo kung bakit. Magluluto na ako sa hapon. Tapos minsan pupunta kami sa karate class ni Reye. Sinasamahan ko siya. Kaya wala na akong time mag-walking. So yan yung park na na-feature ko noon yung park. Dito ko liliko guys. So, aray ko. Sakit talaga ng dila ko. Ito. Dito, diretso ito sa mosque. Yung may tindahan doon sa mosque. Diretso na yan. Yan yung mosque o yung tuktok ng mosque. Kita na. So, ayan. Lumabas na talaga si Haring Araw guys. Oh. Simula na yung init. Kaya ako nakasombrero kasi kanina pag labas ko wala pang araw. Tsaka sobrang lamig. Lamig yung hangin. Eh, pagka nalamigan yung tuktok ng ulo ko, magkakasakit ako. Sisipunin, tapos trangkaso. Kasi mapasukan ng lamig ba yung <laughs> ating bunbunan. Kaya sabi ni Lablab, nung hipag ko, magsombrero daw. Sabi, hingal is real. One minute guys. So, nandito na ako sa may mosque. Ayan, yung mga tindahan dyan. And then, ayan na, malapit na ako sa bahay. Liliko na diyan.
Ayun, may, maiba na yung boss guys, so, hindi nyo na makita. Kasi, ano, nag-upgrade sila, nilagyan ng ano, mataas na pader. Parang ano yan, gumawa sila ng isa pang ano, mosque sa loob. Siguro pambabae yan. Kasi parang maliit yung ano nila, pambabae na mosque. Basurahan mga menggay. Yan yung grocery store. So dito na ako guys, oh, diretso na sa bahay. Sa mga ano, mga napanood niyo mga last free, mga noon, mga vlog ko pa noon. So ito din yon. So ito here is the box. Pakita ko pala sa inyo. In Taj Endowment. Endowment, Endowment Foundation. Ayan, kung meron kayong mga used item, clothes, toys, pwede nyo i-drop dyan. Ito. Put here, thanks. Push nyo lang yan guys. Yan. Meron pa dito isa. Nakapaglagay na kami dyan, mga toys ni Rhea noon. Yan, for needy families. Bibigay din nila yan guys sa mga needy family. Kasi dito sa Oman, lahat naman ng bansa, hindi naman kahit gaano kayaman ang bansa guys, meron at meron talagang needy. 'Di ba? Kahit nasa Europe or sa Amerika, meron talagang mga ano, uh, tinutulungan ng mga foundation, ang government, yung mga uh, needy ano, individuals, families. So yun yung purpose nun. Ayan. So yan na, diretso na sa bahay. Patayin na natin. Ay nako mga lalabs. Sa araw na ito napasubo talaga ako. <laughs> Napasubo na naman ako sa kwentuhan doon sa isang Omani. <laughs> Omani na lalaki of course. So nakasalubong ko siya ba, papunta siya sa sasakyan niya. Tapos nagsalam siya, salam alaikum. So syempre magre-response ka guys. It's okay to response guys sa salam alaikum kahit babae ka. But it's up to you how you handle the ano, the conversation. Kasi ang mga lalaki dito, they will try to ano talaga have a conversation sa mga babaeng katulad natin ng mga Pilipino. But it's up to you how to handle it kasi masisense mo naman yan kung good kay sila o hindi. Mag, ma, mabait naman siya kasi ano, uh, maganda yung approach niya sa akin. Sabi niya, yeah, ano, pupunta ka na sa work? Sabi ko, no, I'm going home. Sabi niya, where did you go? Sabi ko, I go round, I walk <laughs> from house to the Rawasco and I bought something. Ah, and now you're going to work? Sabi ko, no, I'm going to the house just in the around there. Sabi ko ganun.
Sabi niya, you have family? Sabi ko, yeah, I have a family here. Husband and children. Sabi ko, yes. My husband is at work and my daughter is in school. So, I have time to walk. Sabi ko ganun. Sabi niya, ah, okay, good, good. <laughs> Sabi niya ganun. Tapos, guys, di, ano, lumampas na sana ako, no? Tapos, ano tawag dito? Humabol ulit siya. Sabi niya, ah, wait, wait, wait. Uh, you're from Philippines, right? Sabi ko, wait muna guys, bawa muna natin. Ako yung ginoo ko. Sabi, sabi ko, yes, I'm from Philippines. Sabi niya, can you help me? Sabi niya ganon. Sabi ko, what, what is it, sir? Sabi niya, you know what, before I have a girlfriend Filipina, but now she's in the Philippines for good. Uh, I see so many Filipina here walking uh, in the neighborhood. But um, if uh, do you know some of them, can you refer me to be my girlfriend? So, ganun sila mga lalabs sa mga Arabo. Can you refer me to, ano, someone to be my girlfriend? Tapos, uh, straightforward ako nag-answer mga lalabs. Sabi ko, oh, I'm so sorry, sir. I don't want to get involved in such a, in such a situation. Sabi ko, but I wish you well. I hope soon you will find a good girlfriend. Tapos, alam mo, wala siyang, ano, wala siyang, uh, maraming salita. Sabi niya, okay, good, good. No, no, no problem. Thank you so much. Sabi ko, good luck, sir, and uh, uh, have a nice day and thank you. Uh, it's nice talking to you. Sabi ko ganun. Sabi niya, me too, me too. At tapos, wala na, umalis na siya. So, ganun siya, mabait siya. So, ano tawag dito? Ganun lang mag-handle ng situation sa mga Arabo. Kasi kung straightforward ka sa kanilang magsalita, hindi na sila mangungulit. So, yun mga lalabs ang aking chika, ang aking lakad for today, na napasubo ko sa lakaran at sa bitbitan at sa kakwentuhan. <laughs> Okay, thank you guys again for watching. Again, this is MomiElyn. And we'll see you again guys on my next vlog. Bye-bye. Ayan. So, nandito na ako sa bahay. Dito na ako sa bahay, guys. Thank you again for watching. Oh, munting mga halaman.